Congratulations, Ate Lea! Yay! Make a wish.
Yay!
Yay! Thank you so much! Kain na na!
Kain na na!
Kainan na!
Yay!
Congrats! Yan.
Yun.
Yan.
Wow!
<laughs>
<laughs> Roxy!
Roxy! This is not for Roxy!
Yan.
Wow! Uy, maganda!
So, Natasha for Ate Lea. Yan. Pang-office, ate.
Pang-office.
Pang-office.
Oo. Roxy. Yan.
Sanay Kasha.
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 Wow, Kasha!
Yun! <laughs> So, dito mga kadilag sa atin ay walang mall.
Oh.
Kaya Natasha ang ating binili.
Oo. Ay, maganda.
<laughs> Yan ang ano, Natasha siya ate.
Kasyang kasha. Thank you so much.
Hello mga kadilag!
Ate, gwapo lang.
Welcome back sa aming YouTube channel. So for today's vlog mga kadilag, ay pupunta po kami sa Infanta dahil si Kagwapo lang po ay nagpapasama sa akin. At siya daw po ay titingin ng gift para kay Ate Kalayaan.
Dahil kung napanood nyo po yung vlog ni na atin, ni Kuya Tarashoot, saka ni Mahal, saka ni Ate Lea, ay gumraduate na po si Ate Lea sa kanyang school, sa kanyang schooling. So ngayon mga kadilag ang celebration for her graduation. So tayo po mga kadilag at mamaya ay may bonding rin po ang Team Hitik.
At mamaya din po mga kadilag ay magluluto po ng spaghetti kami ni Kagwapo lang.
Yeah.
Nasa Infanta na kami mga kadilag.
So dito tayo titingin sa JB's Baby's Store.
Dito sa JB's. <laughs> Ano ba bibili mo kay Ate Lea?
Kaya hanap tayo ng pwedeng gift for Ate Lea.
Nandito kami sa may area ng mga sapatos at saka sandals. Ay dahil si Ate Kalayaan ay nag-o-office, pwede din ang ganito.
Oo, sandals na lang.
Oo.
Ako lugsay pa suyo.
Oo, parang ang alam ko ay size 7 si Ate Kalayaan.
Size 7. Yung choice na gusto mo. Dahil yun ang posible na gusto ni Ate Lea.
Oo, sige.
Pili ka.
Pwede sa kanya yung mga ganito.
Oh, yan. Pwede. Pang office.
Mga wedge type. So wala po kaming napili mga kadilag. Kaya ngayon ay pupunta kami dun sa Natasha.
Natasha.
Dito na po kami sa may Natasha mga kadilag.
Wala.
So nakapili na po si Albert ng kanyang pang-gift.
Ilang year ang warranty nito?
<laughs>
Wala din. Ah, wala. Kala ko may warranty.
Ano yung cellphone?
So, ito ang ating ano, Natasha. Mga kadilag.
Oo, mas mukha pang matibay kaysa doon sa ano kanina.
Saka si pang office. Ano pang office.
Mm.
So, ang hindi ko din matandaan yung size ni Ate Lea.
Pero nag-base ay sa akin.
Pero sabi ni Ate ni Cadillac ay <laughs> sabi ni Cadillac ay 7.
Ate Laila. <laughs>
So 7C ah. So pag medyo maliit o malaki ay papapalitan natin kay ate.
Pwede na papalitan. Oo.
Ate, anong name mo para pag ano yung <laughs> biro lang po. Yeah.
Taga sa amin si ate, taga, oo.
At taga Pamplona baga yan. Kabarangay pala yan.
Oo.
Nakarin. Opo, okay na po yun. Ayan mga kadilag. So bumili na rin po tayo ng paper bag para saktong-sakto na atin na lang iaabot mamaya kay Ate Leia. Ayan.
Card, sir.
Apo, ay, yan na lang po. Sige po. Ayun.
For you lang.
For you.
Huh?
Ready na mamaya para sa ating ano. Hindi ko sure ate yung size niya. Pero pwede naman daw papalitan within 3 days. Hani po.
Yes.
Yan. Thank you ate. Salamat. So yun mga kadilag, kami po ay nakabili na ng gift. At kami po ay pabalik na.
Gift ni Ate Kalea.
Yan. Sakto mamaya mga kadilag ay atin na itong ibibigay dahil may bonding ang Team Hitik. Okay, let's go!
Nandito na po kami kalakagwapo lang mga kadilag. Bali kanina ay dapat po kami magluluto sana ng spaghetti. Ay nag-order na lang po si Kagwapo lang ng pansit dahil medyo late na din po. Ayan, baka malate pa kami magluto.
Medyo late na mga kadilag. So ang ating gift for Ate Leia dahil sa kanyang graduation ay isang bilao po na pansit.
So ito po ang gift ni Kagwapo lang, isang bilaong pansit.
Isang bilaong. Saka tayo po ay bibili pa ng cake dahil lagi kapag may celebration ay cake.
Oo.
So tayo naman ang magbibigay ng cake para kay Ate Leia.
Oo, kanina po may nilakad pa kami sa Infanta. Kaya yun, medyo natagalan kami sa bayan.
Yan.
Ito yung gift ni Kagwapo lang.
Bukod pa yung gift ko.
Wow!
So ganyan ang ating pagmamahal kay Ate Leia.
Oo. Nandito na kami mga kadilag sa bilihan ng cake. Bibili na si Lugs ng cake.
Bibili tayo. Ate, pabili nga po ng cake.
Caramel po.
Oo.
Yeah, caramel.
Yeah, macaramel. Tapos palagyan na rin ng
Sinusulatan ng mga kadilag.
Okay, thanks. Leila po.
Bye-bye.
Leila. Leila. June naman po. T.
<laughs>
Yeah.
Oh, pinagbukas na kita.
Thank you.
This way, sir.
So yun mga kadilag. So tayo po ay pupunta na kana Ate Leia at mag-i-start na rin ang ating bonding para sa kay Ate Leia ang celebration.
Okay, nandito na po kami mga kadilag kala Ate Kalayaan. May simba pala ng ganitong oras, eh.
At pinagpala naman ang iyong anak na si
Pasok na po kami.
Ba, narito na pala si na Bossing. Ayan, let's go. Ay, kuya. Agos, mamalaki na. Roxy. Lalaki.
Roxy!
Roxy.
Dito na kami sa kusina. Dumiretso na
Naiayos.
Narito si na Ate Nels.
kaagad. Narito na sila Ate Nels. Si Ate Nels ang nag-aayos ng kuwan.
Ah, Teka, bunso.
Handa.
Kaya, lalagyan natin.
Ito na yung ating cake.
Wait. Tatanggalin ko lang itong kandila.
Sige.
Ubos itong kandila.
Yun.
Wait lang, ha. Tabi mo lang, bunso, yung kuwan.
Oh, nakita ko masarap.
Tabi mo lang yung tangkay. Para bukas ay pwedeng patabi. Wow, parang yun ay Be.
Shi, Beshi.
Ah, Beshi. Kala ko'y Becca.
Ito. <laughs> Congratulations, Ate Leia from Leila June TV.
Ay, ito ah.
Ayan. Alin, wow, ito masarap ah.
Oh!
Galing kay Kuya Tara.
Kay Tia Tarabs. Tapos ay suman from nanay ito, han eh.
Wow!
Yan. Oh, Roxy, baba, baba.
Abay, appreciate the ano, oh.
Eh. Ay, aba, from
Bay,
From
Tarashoot.
alam kong
Tarashoot, kahit wala dito ang ano eh.
Oh.
talagang ito ang iyong dadamputin, ah, mamaya.
Oh, ito, oh.
Ito, may may-ari na ito ah.
Ayan. Ayan, oh.
Tarashoot.
May si Kuya Bossing.
Beka, meron kayong medyo...
Wow! Nakita ko na.
Yan ang masarap po. Ba?
Target lock.
Mamaya.
Sarap.
Magsisisi ang wala.
Oo.
<laughs>
Sisisi ang pahulihin.
Roxy!
Yan mga kadilag. At nandito na din po sila Ate
Roxy! Tatay. Wow!
Ay, sinachula na pala kay
Hysen, na Kuya Eric.
So, ito.
Oh, sila Ate Chula na po.
Alin na bunso, tanggalan ng ano?
Akin tatanggalin.
On the way na din.
Oh. For Ate Leia rin, ito.
Thank you so much.
Oh, pansit.
Galing din niya sa Leila June TV.
Wow!
Oh, Leila June TV.
Talaga namang Laila June TV.
Tapos ate may cake din. Yan.
Wow, thank you.
Para sa iyo. Yan. Ay, ito. Aba, bakit may pamaha?
Ito yata yung dinagto
Baka ay kay...
Ah, yan yung
from Talalay.
Dinagto, galing kay Ate Hysen ni
dinagto.
Ah, ba, dinagto pala.
Kuya RJ.
Talalay TV.
Wow.
Kay Talalay TV pala.
Oh, mukhang masarap.
Yay, kamote ng fish pan ha.
Ayan, wow!
<laughs>
<laughs> Pag kailangan ninyo ng kamote,
Wow.
Sa fiesta nga
bunso, nila
Ayun, oo nga.
pala, ay ako'y o-order.
Oo.
Oo. Tapos ay
Ikaw na,
Oo, oh, laki ng masarap.
ipapa, ano lang ninyo.
gawin mo na yung ano ah.
Aba, yun ay from Talalay TV.
Hmm.
Di ba ga?
From Dimple
Oh.
<laughs>
sa FB po, Dimple or
Ay, si Ate Janet ay wala.
Ako paglagay mo ng kulang.
So,
Nag-chat si Ate Chula. Ay, pagtira daw ng...
blessing in the sky dahil wala masyadong kaagaw sa <laughs> Oh, may pangalan.
Ito ano, ito may pangalan na.
Ay, pero sina Mami.
Ay,
Hello, thank
Ayan po ang ating alimango.
wala pala si nanay yan.
Wow.
Wow.
Talaga naman.
So, yan mga kadilag, ito po ang pinagsama-samang pagmamahal para kay Ate Leia.
Oh, wait lang po, so. May hahabol pa.
May hahabol pa yan. So, hindi ko na po isa-isahin.
<laughs>
Inyo na lang po panoodin sa vlog ni Ate Leia saka ni Ate Nels.
Yeah. Kaya Ate Nels mas detailed.
Yan. Tapos ay humabol, from Kuya Baron.
May umabol po.
Tama.
Wow!
At
Kuya Ernie,
Kahit nasa
Ate Chula.
Chula, mga
Yan, from Chula. Yan.
Infanta si Baron po ay
thank you so much.
Okay, salamat po.
Ayan, walang uhaw at oh. Dami.
Yan. Congrats, Ate Leia.
Hindi lang yata ayan.
Yun.
May isang Wilkins pang banog.
Oh, pwede ah. Pwede ah, lambanog.
From Kuya Ernie yan.
Yan, parang Kuya Ernie.
Wow.
Iba talaga si Kuya Ernie na
Yan, para pag magtatagay ay...
Kuya Ernie.
mga...
Oo. Dati
Yan.
Thank you.
tagasaing lang ng kanin, honey.
<laughs> Oo, ngayon na eh.
Anong masasabi ng mga tigwawan na? <laughs>
<laughs> Abay, baka kay maano ng pagkain eh. Oh, naisip ni Kuya Tarasio tayo.
Oo.
Di ba ga?
Lagi iniisip niya yung panghimagas na
Oo.
Yan.
pantanggal ng bigat ng bato.
Oo, di ba ga? Oo.
High blood daw ay. May pineapple.
Ayan, ano. So tayo mag-picture-picture na para pagdating ni Nachula ay tayo ay pwede na mag-start.
Picture na. Pag kami ate.
Ate Lea.
Wow, thank you so much.
Wow!
Meron pang cake.
Congrats.
Hawakan mo siguro yung cake sa picture.
Ay, okay.
Ayan, si Ate Lang.
Eto.
Ate Lang ay dito sa...
Ay, sorry. <laughs> Yan. Ay, ako na lang pala ito.
Ito na lang dito. Yan.
Yan.
Akala ko naman, Bunso, yan natanggap na ng Ate Lea sa Lucena. Kaya sabi ko,
Iba pa yun.
Aba, hindi. Iba pa ito.
huwag na iyan.
Iba pa yan.
Na yun pala naman yung ngayon talaga ibibigay.
<laughs> Okay na, mahal.
<laughs>
Opo.
Yeah.
Thank you.
Congrats ate. Mamaya mo na lang bubuksan.
Mamaya ko i-unbox. Thank you so much.
Yeah. Congrats ate.
Hindi naman ito babasagin.
Ay, hindi naman, hindi naman.
Ah, babasagin ka talaga kay...
Bukod na yun. <laughs>
Yeah.
Oh, si Mother, fresh.
<laughs> Okay, sabay-sabay tayo.
Yan.
Congratulations, Ate Lea. 1, 2, 3, go!
Congrats!
Congratulations, Ate Lea!
Yay! Make a wish!
Yay! Make a wish.
Yay!
Thank you so much!
Yay!
Kain na na!
Kain na na!
Kainan na!
Yay!
Oh, wait muna, wait, wait.
Congrats, Ate Lea!
What?
Ilagay na po kagad ako ng
Diyan ka na, Bunso.
Ha? Ay!
Gitna.
target lang.
Ilutos.
Ha, sa isang iglap.
Meron tayo dito kanin.
Sa isang iglap.
Ay, ito ang kanin ah.
May kanin tayo, may kanin.
Nagbibigay pala ako pagtingin ko.
Target lang yung alimang.
Pangalawa sa pinipilahan.
Padaan mo natin.
<laughs> Pansit.
What ang una yung ano ah.
Aba!
Pangalawa sa pinipila, ang una yung ano, yung nilaga.
Yeah. Ah.
<laughs> Tingnan mo naman, oo. Tatlo ang pila.
Oh, siya nga, eh.
Oo.
<laughs> Tatlo ang pila.
Tatlo, meron pa nga pila ah.
Yan, at kumuha na po kami ng pagkain ni Kagwapo lang. Ito po ang sa akin. Ah, tapos ito po yung kay Kagwapo lang.
Kaya natin.
Tapos ay inaabangan po niya sila Chula. May pa-welcome. Ha? Wala pa, hindi pa. Yun na, yun na.
Ayan na.
Ayan na.
Yay!
Oh, okay. <laughs> Eh, kung sumalubong sa inyo.
Kakagit lang naman.
Oh, hindi ba sinalubong ng...
Hindi may... Munti ka na kayong maubusan pero pasalamat kayo kay Kagwapo lang.
Oo. Oo.
Ah.
Sinecure agad.
Actually, kayo yung dinahilan ko. Kumuha kayo na to. Sabi ko, may kanachula. Oh, di ba ga?
Thank you so much.
Oh, kain na.
Kakain na po tayo.
Kain po tayo, mga kadilag.
Dito na po kayo.
Oh, laki ng ano makakadate.
Dito na po. Sige po, pero huwag kang mag-alala, meron ng pineapple ang kuya.
Mm.
May pineapple na lang.
Naano ako na kayo.
Kaya na may pagpili.
Kaya, kain na po.
Diretso na po kayo.
Agaw alimango.
Pasok na po. Oh, pisan, pasok, kain.
Kain na po.
Dito sa nga kabiyak lang naman wala.
Kaya kain na po. Talog na po.
Mm.
Salamat po sa tinuto.
Iya ba? Salamat sa tinuto.
Baka sarap ng tinuto.
Masarap.
Oo nga.
Thank you po.
Sarap ng tinuto.
Ano din ang kinuha ko.
Baka may tiniklaan, baka may daing anak na eh. Baka
Kakain ko ito, masarap po siya.
Di Ogi.
Ay, paparito yan. Alisin ko daw.
Sarap.
Na po.
Mamaya kumain.
Kain na tayo mga kadilag.
Ay, kanino ito at
Aba,
parang ayaw na yun.
Mamaya namin.
Naka-reserve.
Naka-reserve. Kaya, pasok po. Pasok po niya, kain na po doon.
Hello, hi.
Hello po.
So yan mga kadilag, tapos na akong kumain at ito naman ang aking...
Oh, sarap. Taba, ano yun?
Naka ito yung tinarget lock mo, yung malaking sipit.
Ay, hindi. Ayan.
Ako pa di parang naghahanda pa ng nagsasandok pa ng ano.
Eh, pagka-amen po eh.
Abay, pinagbukod ko si Ate Chula, inadampot ko na rin.
Oh, <laughs> dinahilan pa sila Ate Chula. Kami naman po yung ate dito ni Kagwapo lang mga kadilag. Ito naman ay kay PM. <laughs> Aba, si Mahal ay tapos na. <laughs>
Kakain na po si Kadilag ng alimango.
Ang gusto kong part ay ito ah.
Ayan.
Sa'yo itong sipit. Parang paborito mo din yata yung sipit.
Wala na laman na si Roxy pala ay may sa limango.
Oh, sarap.
Ay, alimango eh. Ay, oh, bangers. Roxy, pahimay ka dun asa.
Wag lang nga yung ano yung balat at
May alak ka sila doon.
Wow.
Hoy, magkuha ka nung para kahit konti lang. Panlagay natin sa kanin.
Grabe ka taba.
Kinikilig si Cadillac.
Tingnan mo naman ang cravings ni Ate PM. Tingnan mo.
Oh, ba, craving si Ate PM yung 300 pesos na sinigang lang dito.
Hindi pa yun. Mamaya lang niya yun.
<laughs> Ah, mamaya lang mag-ina. Wow, oh, ano eh, meron oh, talagang maano siya. Oh, mataba. Oh.
Much, much, much later.
Yan mga kadilag. At ngayon po ay may kaunti ng tagay.
Papatunaw mga kadilag.
Patunaw.
Up. Yan ang gusto ko.
<laughs>
Yan ay sa akin. So yan mga kadilag. Bukod sa cake saka sa pansit, tayo ay may gift pa kay Ate Lea.
Ate Lea, sana po ay magustuhan ninyo.
Excited naman para. Thank you to Ate Leia from Bunso.
Ayan. Ayan.
Wow! Bukod pa doon sa mga binigay ng gift kanina.
Oo.
Naka-excite naman.
<laughs> Sana ay kasya. <laughs>
Wow! Sandali. At baka masira'y sayang.
Yan.
Yun.
Yan.
Wow!
<laughs>
<laughs> Roxy!
Roxy! This is not for Roxy!
Yan.
Wow! Uy, maganda!
So, Natasha for Ate Leia. Yan. Pang-office, ate.
Pang-office.
Pang-office.
Oo. Roxy. Yan.
Sana'y kasya.
Kasha.
Kasha.
Wow, kasya.
Yun. <laughs> So, dito
Oh.
Wow!
mga kadilag sa atin ay walang mall.
<laughs> Oo.
Kaya Natasha ang ating binili.
Ay, maganda.
<laughs> Yan ang ano, Natasha si ate.
Kasyang-kasya. Thank you so much.
Oh, yeah. Welcome po.
Ganda.
Yeah, ilalakad ko na, oh, di ba?
Pang-office.
Maganda po to wedge.
Ganda. Saka maganda.
Bagay po pati sa iyong paa.
Oo nga. Thank you. Thank you so
Welcome po ate. Congrats
Welcome
much.
ulit.
po.
Thank you.
Congrats ate.
Very useful. Parang bagay ito sa isa nating uniform.
Oo, pang-office.
Salamat!